Actually, ang ganda po ng depensa ni Cruz dito eh. Sinalo niya tong bump na ito ni Holt kaya napigilan niya yung kanyang atake. Since bigger player talaga itong si Holt, dapat nakaka-atake siya sa ganyan eh. Pero yun nga, good D ang nagawa ni Jericho Cruz. Okay naman din po ang pagkaka-kick out niya kay Scottie mga idol, pero kasi hindi naman din gaanong ka-shooter itong si Scottie talaga. Kaya niya makashoot, oo, pero kung sa ganitong sitwasyon at kung si R J yung nandito ay ititira niya yan. Si Scottie ay iba. Okay talaga ang ginawa niya rito kasi pwede niyang ibigay yung bola kay Holt kasi kita niyong sinasaraduhan na nga siya. Kaso madaling makaka-recover si Jericho dyan, in which papabor po sa depensa ng Beermen. Kaya ipinilit pa rin talaga niyang mag-penetrate, in which akala mo patay na yung play pero ganyan ngang may nagagawa siyang something pa rin. Now ito, pansinin niyo mga idol, tao niya ngayon si Jericho Cruz at ganito talaga sila dumepensa kontra sa San Miguel. Maiiwan po si Scottie dyan sa may gitna at bakit? Para syempre umalalay kay Japeth at hetong pumepesto na nga po si June Mar sa may left block. Lugi talaga si Japeth dito sa lapad ba naman ni Abay eh. Kaya kailangan talaga may umalalay, no? And sugal tong ginagawa ni Scottie, gawa na nga rin po nung iniiwan niya si Cruz sa kabilang side ng court. Pero andyan naman si Ahanmisi, kita niyong nakausog siya para kaya niyang tumapat sa dalawang shooters nitong S M B. At dahil dyan, nakanakaw siya ng bola rito kay June Mar. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to twelve thousand pesos na bonus points sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet. Ito, hindi na po natin tatapusin yung clip pero kita nyo yung attention to detail din ni Scottie in terms of defense. Tao pa rin niya si Cruz pero nakatingin siya doon sa on the ball kasi willing talaga siyang mag-help eh. Nakawala si C J dahil sa cut at heto po si Scottie na kumakaripas ng mabilisan para tumulong at mag-recover. Ganyan yung Scottie rin talaga, although risk nga rin to dahil na rin iniiwan niya nga ng libre itong si Jericho. Pero dito naging all goods naman at mukhang naiwasan pa nga niya yung quick score sana ni C J dyan. Again mga idol, makikita natin si Scottie na talagang inoobserbahan yung galawan nung dun sa may hawak ng bola. Tila panira to sa mga patakas na play ng Beermen kasi andyan nga siya sa gitna eh. Mabuti pa ngayon at si Ross din po yung tao niya in which mahina rin po ang shooting. Kaya itong medyo cut ni Marshall, andyan siya nakaharang. And again mga idol, nakatulong na naman si Scottie dito sa pag-drive ni C J. Pag wala siya dyan, malamang nakapag-layup na po itong si Perez. Ang maganda pa rito sa Ginebra, tila alam na nila yung mga gagawin nila. Okay, nag-help si Scottie rito, so si Holt, matik lumipat na doon sa tao niya. Good team defense din.
Kita nyo mga idol, hindi rin talaga mainly scoring yung ambag niya. Alam na ng mga idol nating mga kabarangay yan. Naka-zone tong San Miguel at matik si Scottie yung nasa gitna at siya ang babasag nitong depensa ng San Miguel. Para sa mga hindi po nakakaalam na mga idol natin, talagang dito sa gitna dapat pinapapunta ang bola para makuha niya yung atensyon ng kalaban. Kita nyo, pagkabigay kay Scottie sa gitna, napalingon si C J dyan dahil instinct na nga rin po ng mga players yan. Mapapatingin yan kahit sobrang saglit lang din. Even dito sa ilalim, lahat silang tatlo nakatingin doon kay Thompson sa gitna. At ito lang po ang kinailangan para malito ang depensa ng S M B, open na si R J. Talagang effort din to sa depensa mga idol at todo pressure din. Kaya napapasayaw din siya at times dahil sa intensity na binibigay niya rin. one, two, three, four, apat na players ng San Miguel po yung nandyan mga idol at ang kasagupa lang nila ay si Scottie. Sa ganito rin talaga siya nagpakilala nung rookie year niya sa Ginebra. Almost ten years later, heto pa rin siya mga idol, masipag talaga. Fast forward natin ng kaunti at nakakadiskarte rin po yung Ginebra sa ganito eh. Mintis naman at makikita natin si J B na tinapik yung bola dyan. Nagbenepisyo pa si Scottie nun. This game mga idol, no, nagtapos po si Scottie Thompson with ten points, fourteen rebounds, and four assists. Hindi man kalakihang stats din pero kitang-kita this game yung effort na binibigay niya sa kada possession. Ang ganda rin po ng pasahan nila ni R J noong second half. Dagdag mo pa si Ahanmisi at siya yung bumuhat sa scoring this game with twenty-five points. Sabay syempre, clutch as usual naman si J B. Kung kailangan ng puntos, eh magpo-provide din talaga siya. Impressive din po mga idol yung pinakita ni Scottie sa defensive end at nasusulit niya yung pag-risk niya ng pag-iwan sa tao niya para magbigay ng help defense. Dahil dito, nanalo po ang Ginebra sa Game six at sila na po ang mag-a-advance sa finals kung saan makakaharap nila ang T N T Tropang Giga. Ano po masasabi niyo sa naging laro ni Scottie mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba. Plug na rin natin ang ating very first merch. Ako ang nag-design nitong mala vintage na Kobe shirt. six eighty-nine lang yan at ayan po ang nilalaman kapag bumili ka. P M lang kayo sa ating Facebook page for more info idol.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.